Ang Mayon, sumilip ng kaunti. Magandang araw mga kamanugang. Andito ulit tayo sa bukid. Ang gagawin ko ngayon dito, itong mga kahoy na to, lalagyan ko ng tulis kasi itong mga to ay pambakod natin dito sa bukid. Hinakot namin to kahapon, hindi ko na na-video kasi medyo masama pa rin ang panahon. Kaya hindi ako nakapag-video sa paghahakot namin dito. Tsaka akyat baba kami sa burol, napakahirap. Kahit pa paano, nahakot din naman. Kaya ngayon, bumalik ako dito para lalagyan ko ng tulis mga dulo para madali na lang itusok sa mga paligid. Ito nga yung ibabakod natin dito sa bukid para magkaroon na ng bakod, para hindi pinapasok ng mga alagang hayop. Para pag may mga pananim na dito, safe ang mga pananim natin. Ito ngayon ang gagawin ko sa video na to. Okay, let's go! Ayan, ililipat ko lang yung ano dito para dito tayo sa silong ng kalamansi para hindi naman mainit sa pwesto natin. Tara na!
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Yan, nalubat yung camera. Nagpalit ako ng battery. Yan, sasamantalahin kong ipakita sa inyo ang mga tanim ni Mrs. na ano, yung sigarilyas. Yan, ito. Ayan, oh. Yan ang mga tumubo. Sigarilyas. Yung mga bulaklak na yan. Ito. Mga bulaklak na. May bunga na nga yung iba. Ito, may bunga na. Oh, ayan oh. Bunga na. Ito yung iba oh. May mga bulaklak na. Ito. Oh, ayan pa oh. Mga bulaklak na. Sigarilyas lahat yan. Yan lang nabuhay dito. Awa ng Diyos. May nabuhay kahit papano. Ito, malago. Oh. Bulaklak na rin yan oh. Oh, may bunga na nga din dito oh. Ayan oh. May bunga na. May aanihin na sa susunod. May iba oh. Ay, may bunga na rin di pala dito oh. Ayan oh. Oh. May bunga na rin pala dyan. May pipitasin na sa susunod na punta. Panlalahok nun sa ulam. Ayan. Maganda na. May mga bunga na rin pala. Okay, tara na. Tuloy na ulit natin ang trabaho. Nakita ko lang sa inyo itong ano, tanim ni Mrs. na sigarilyas. Okay, tuloy na ulit natin ang trabaho.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Guys, merienda tayo, oh. Tinapay.
Hi guys.
Puting royal. <laughs> Tubig muna tayo para healthy. Iwas muna sa soft drinks.
Iwas UTI.
Iwas UTI. Ah, tinapay. Ay mo.
Kumain na ako.
Nauna ka na pala.
Nauna na ako.
Break time. Kaunti na lang naman yung gagawin ko. Hindi ko mataas na yan. Ayos lang. Sana maganda ang panahon bukas.
Para makabakod na ulit.
Bakod na. Kasi kahapon, naumpisa na namin. Kaso, hanggang tanghali lang. Hindi kami nakabalik ng hapon. Masama na naman ano eh, panahon eh.
Alam niyo ba guys, maganda dito. Tahimik. Mahangin. Higit sa lahat, <laughs> malayo sa mga marites.
Basta kaya naman si Marites niya.
<laughs>
<laughs>
Masarap dito.
Tahimik.
Tahimik. Presko ang hangin.
Saka maganda yung lupa na tataniman ng mga ano, gulay-gulay.
Gulay-gulay.
Sana tuloy-tuloy na ang init para tuloy-tuloy na rin kami makapagbakod dito. Kasi babakuran namin lahat yung palibot na yan. Siya pa ang katulong ko dito nagbabakod. Kasi siya ang nakakaalam ng eksaktong sukat ng lupa. Kaya siya pa ang kasama kong nagbabakod dito.
Ang ganda ng ano.
No.
Lambot.
Malambot na bunot niya kasi yung mga matatagal na, nabunot na natin nung nakaraan. Mga panibago na yan eh, kaya hindi pa masyadong malalim ang ugat.
Nakadikit na.
Yung anong mga oh. Na?
Tapos lalagyan namin dito ng kubo para may tambayan, may silungan, pwede makapagluto.
Tira ko ng isa sa'yo.
Ano pa doon ah, yung pagligas ko.
Ayoko na. Okay na ito, busog na ako dito sa ano.
Sana tuwing umaga lang tayo mag-ano kasi baka hindi kayanin pa sa hapon.
Isa. Oo.
Sa hapon na lang tayo <laughs> dalawa pupunta dito. Kasi baka hindi kayanin.
Mahirapan pa na sobrang init. Na dapat alas 10.
Uwi na.
Uwi na. Maunti-untian na mabakuran yan. Matatapos din yan. Sa hapon, balik tayo.
Tayo na lang dalawa.
Maglilinis-linis na naman, linis-linis tayo.
Linis na lang.
Maunti-untian natin yan. Basta magtuloy-tuloy na ang init. Gantong oras ulit tayo pumunta dito sa hapon. Alas 2. Oh, hindi na masyadong mainit.
Bukas na. 1:30 yun oh.
Hindi na masyadong mainit yon. Tsaka marami na yung lilom na ano.
Part.
Marami na yung nasisilungan na pwesto.
Ay.
Ay, nabulok yung ano yun, oh. Bunga, yung bunga ng ano. Tanggalin mo na yun para hindi na magkalat. Yan siguro yung nadali nung nakaraan na may pumasok na kalabaw dito.
Ito nga.
Marami na rin namang bulaklak, no?
Kaya, nung nagsulo ako dito, diyan ako naglinis. Dapat bago niyo pa tanggalin yung kahoy, makuha natin yung pwedeng upuan dito. Na?
Pwede nga.
Pangit.
Ang pangit.
Matigas. Problema nga, walang magapang. Sarap magmunot.
Tapos na ang 15 minutes break. Tuloy ko na ulit dito. Para kung sakali man matapos ko, dire-diretso na ang pagbakod bukas. Sana maganda ang panahon bukas, hindi umulan. Kasi March na, nag-uulan pa rin dito. Grabe talaga.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on.
Ayun guys, natapos na natin. Salamat sa Panginoon. Natapos natin ang gawa natin ngayong araw. Baka sakali bukas, kung maganda ang panahon, makakapag-bakod na kami ni Pa. May babakod na namin to. Hindi man namin ito maubos lahat. Unti-unti namin, basta maunti-unti namin mabakuran ang palibot dito. Lobat na rin naman ang camera ko. Kaya dito na ako magpapaalam. Salamat sa pagsubaybay niyo sa araw na to. Sa mga bago pa lang po sa channel ko, mag-subscribe na po kayo para tulong na rin po maumangat ang channel natin. Maraming salamat po. Bye-bye! Ayan guys, oh. May napulot pa nga akong nyug, oh. Ayan, may laman. Balatan ko at maiuwi. Ay, di kaya lagot to. Daming langgam.
Hindi. Ang ganda ba?
Daming langgam.
May tubo.
Huwag na tatanggalin yung tubo para hindi mabulok agad.
Yan oh. Ang ganda. Okay. Oo, may panggata na naman tayo. Ayun oh, maganda ang laman oh.
Tapon ko ng tubig.
Okay guys, bago kami umuwi, papakita ko sa inyo yung naumpisa naming ibakod kahapon ni Pa. Ito. Pag-umpisa na kami dito. Ayan oh. Ayan. Yan ang mga nailagay ni Pa kahapon. Dito. Ayan. Ayan. Yan ang naumpisahan namin kahapon. Hanggang dun sa dulo. Dito, tutuloy pa namin dito bukas. Ayan. Nandyan. Yung barbed wire na yan. Tutuloy namin yan dyan bukas. Ito pa, yung naibakod ni Pa. Ayan. Yan, yung nabakuran ni Pa kahapon.
Yan. Hanggang dito muna. Kasi madamo pa dyan sa banda dyan, oh. Yan. Pag maganda ang panahon bukas, may tutuloy ulit namin yan. Unti-unti hanggang matapos yan palibot. Okay. Kung gaano nakakapal na naman ang damo dito. Pero di bale, madali na lang yan bunutin. Ano, ang kapal na ng damo na naman. Yung tanim natin ng saging. Okay. Hanggang dito na lang. Bye bye. Ayan guys, nagpakita ng Mayon kaso against the light. Oo. Kaso against the light. Kaya madilim na. Ganda ng dagat oh. Kumikinang. Sus, ganda ng paligid. Nakaka-relax dito eh. Ayan ang Mayon oh. Grabe, ang ganda. Oo nga. Ayan, dagat pa yan. Palibot dito.
Nasaan na yung bugyas?
Dagat yan.
Ayun yung bugyas na.
Dagat. Sa banda dyan. Masbate na dyan, oh, no? Sa banda dyan. Ayan, sa bundok na yan.
Tsaka rapo-rapo.
Masbate na yan.
Rapo-rapo.